Minsan dahil sunod-sunod yung pag-ulan, hindi tayo makakumpay. Pero minsan napipilitan tayong magpakain ng mga basang kumpay sa ating mga alagang kambing. Kaya hindi maiwasan na magtatae yung ating mga kambing. So sa video ito, pag-uusapan natin yung mga dahilan ba kung bakit nagtatae yung ating mga kambing. Tara, let's goatfarming! Dahil na rin ang daming nagtatanong sa atin kung ano bang gamot ng nagtataing kambing, basang tae ng kambing. Napakasimple lang naman yung sagot kung ano bang gamot sa mga nagtataing mga kambing natin. Huwag mong pakainin ng basa at magpurga ka regularly. Or kung kaya pa naman, kahit hindi naman siya regular, or pwede namang every two months or every three months. Depende sa kondisyon ng ating mga kambing. Yun mga boss, sa management ko kasi, uh, depende dun sa kondisyon ng ating kambing kung talagang mahina ng kumain at talagang laging nagkakasakit, laging nagtatae, nagpupurga na ako. So yun mga boss, magpo-focus muna tayo sa pag-cure o paggamot sa pagtatae ng ating kambing. Kasi yung isang kambing natin nagtatae na, buntis ito, and kailangan nating gamutin. So sa video ito, ituturo ko sa inyo yung mga pwedeng gawin nating natural o pwede din nating gawing paggamot na hindi natural, yung pagbili sa mga agri-farm natin and yung mga natural na pwede natin gawin. So unang-unang natin gagawin is kapag may scourex kayo, dapat mayroong nakaimbak na scourex sa inyong kambingan. Para naman hindi na matagalan pa o mag-aapan natin ng maayos yung pagtatay ng ating mga kambing. Lalo ngayon maulan, mahirap pumunta sa bayan, mahirap bumili. So kailangan nag-stock tayo ng scourex. So scourex, meron naman ng dosage dito. Yung iba kasi binibili nila tabletas. Kapag mga nanay na o mga inahin, pinupulbos nila yung buong yon, yung scourex, then kinukuha nila sa ten milliliters. Pero kapag ganitong pulbos na, kahit kalahati, kalahati nito tapos ten milliliters na tubig, depende o yan. Kasi wala namang harmful effects ito sa mga kambing natin. Sa mga, although sa mga buntis, okay din naman to. Yang kalahati lang ilagay ko tapos kalahati ulit mamaya. Ah, gutom na yung mga kambing natin. Yan, tunawin lang natin. So sa mga inahin, kahit five milliliters okay lang. Yan. Ito mga boss, oh, five milliliters. Isumpak natin dun sa bibig ng ating kambing.
So yun mga boss, ito yung nagtatay nating kambing. Ito yung kambing nating buntis na siya. Native, native na kambing. Na-upgrade ko lang. Yung anak nito is, bali yung tatay nung anak niya is Boer. So, napansin ko kasi kahapon pa nagtatay, kaya agaran na natin. Lalong maulan ngayon. Ay! Kinagat pa ako sa likod. Ganun lang kadali. So, pag natin yung bali isa ngayong umaga tapos isa mamayang hapon, kahit mga five or six o'clock P M.
Day two.
So yan mga boss, oh. Uh, update natin yung ginamot natin ng scourex at pinakain natin ng mga dahon-dahon na may dagta. Okay na yung tae niya. Pasensya muna kayo dito sa mga kalat natin kasi maulan, pero lilinisin natin mamaya yan. Okay na yung kambing natin. Thank you Lord. Paalala po mga boss pala, kapag pagkatapos nyo painumin ng scourex and observe natin ng three to five or hanggang seven days, kapag okay na, kapag okay na yung kanyang tae, uh, matigas na, magpurga na tayo. Kapag mga buntis, albendazole. Kapag hindi mga buntis, albendazole yung pangpurga po natin. And magkakaiba po tayo ng mga diskarte o management sa pag, uh, pag-treat ng sakit ng ating mga kambing. Pero pwede nyong i-comment yung sa inyo para matuto po tayo. Yun, pasensya na kayo at nakubad ako, basa kasi yung damit ko, mabababad yung likod ko. So isa pang napapansin ko kung bakit nagtatay yung ating mga kambing ay yung mga binibigay nating murang mga dahon, mga kumpay. Dahon ng madre cacao, ipil-ipil. Basta yung mga murang mga damo na pinapakain natin, yung iyon yung isang cause kung bakit nagtatay yung ating mga kambing. So ano yung mga dapat nating gawin na remedy o mga natural treatment kapag ganitong tag-ulan talaga? Unang-una dito mga boss, pakainin natin ng mga madagtang mga halaman o mga puno katulad ng langka, kaimito, saging, pwedeng ubod ng saging, pwedeng dahon ng saging, pwede rin kamoteng kahoy. Basta yung may mga dagtang, pwede nating ipakain sa ating mga kambing. Or maglaga tayo ng oregano at ipainom sa ating mga alagang kambing. Yung pigain natin mga natural na paraan sa pag, uh, gamot sa pagtatai ng ating mga kambing. Ganun lang yung ginagawa ko and ganun yung practice ko and effective naman siya. Although wala kasing makuha dito ng oregano kaya nag-rely na lang ako sa scourex kasi yun yung available na mayroon na kami dito. Kaysa pa naman pupunta pa ako manghingi ng oregano, wala pa akong tanim, di pa kami nagtanim. Yun na lang yung available na pwede natin kunin dito sa malapit sa atin.
Alam niyo mga boss, kapag hindi po natin naagapan yung pagtatae ng ating mga kambing, madali po silang manghina, ma-dehydrate, at syempre iniiwasan natin yung uh, pagkamatay ng ating mga alagang kambing kasi importante is magamot sila. So buntis pa naman ito and sayang naman kung mamamatay, di ba? Mga boss, isa rin sa dahilan kung bakit nagtatae yung ating mga kambing ay madumi yung pinapakain natin, hindi natin hinuhugasan. Kaya dapat every now and then kapag nagpapakain tayo, hinuhugasan natin, tinatanggal natin yung dumi kasi usually andito yung mga parasitiko, mga bacteria, mga germs na pwedeng pumasok sa katawan ng ating mga kambing. And isa pang dahilan nito is dapat laging malinis yung ating kulungan. Ako, dalawang beses ako naglilinis ng kulungan ng kambing. Isa sa umaga kapag nagpakain ako at isa sa hapon. And tinatanggal ko rin yung mga tae nila kasi yun yung nagko-cause ng ammonia. Yun yung nalalanghap nila from the ihi and tae ng kambing. Kaya madalas magkasakit, tapos haluan pa ng tag-ulan, malamig, tapos yung mga naamoy nila. Kaya madalas na nagkakasakit yung ating mga kambing. Nagkakasakit, nagtatae, and cause pa nito, namamatay. So, kailangan nating tiisin, sakripisyo yung paglilinis ng pagkain ng ating mga kambing. Napaka-importante po sa pagkakambing ang malinis na kulungan, maayos at talagang inaasikaso talaga. Kasi ito yung mga pinagmumulan ng sakit ng ating mga kambing, especially ngayong tag-ulan, yung pagtatae talaga yung pinakakalaban natin and yung sipon. Kapag nakita nyo basa na yung tae ng ating mga kambing, agapan po natin kasi dun sa mga basang tae ng kambing, sinyalis lang ito na maraming parasitiko sa loob ng tiyan, and kapag naitae na niya, yun din yung maraming itlog ng mga bulati, mga parasitiko dun sa tae ng kambing. Kaya dapat tayong maging malinis, malinis yung kulungan ng ating mga kambing para maiwasan natin yung ganitong mga sakit. So happy goatfarming! Yun mga boss, nawa nakatulong sa inyo yung ginagawa kong proseso ng paggagamot ng aking mga alaga. And may apply nyo din sa inyong buhay, may apply nyo rin yun sa inyong pagkakambing, sa inyong mga alaga. At mag-comment down below lang kayo kung ano pa yung mga dapat nating gawin o iba pang mga ideya, mga management na ginagawa nyo para magawa natin. Muli po, maraming salamat po sa inyong suporta sa ating munting YouTube channel at salamat po sa mga nag-subscribe, mga sumusuporta po sa amin. Shout out po sa inyong lahat and huwag po kayo magsasawa sa panonood sa ating mga videos at marami pong salamat, and please don't forget to subscribe and click the notification bell para updated po kayo sa mga bagong videos na katulad po nito. Maraming pong salamat and let's go farming. Mwah!